Okay, so kami po ngayon ay paalis. May bagyo, pero hindi naman kalakasan dito sa aming area. Kaya magmamanman-man tayo. Titignan natin yung mga ano, para may balita natin sa iba. Hindi ba yung mga pupunta ng South, huwag nang tumuloy, gano'n, gano'n, gano'n. Huwag po kayo magkakakalasama kayo.
Malaki, sanga. Nakaparada doon.
Tayo po ay nasa bayan pa lang. So, hindi natin alam kung yung destruction na dinadala nito sa bandang bukid. Balita ko may baha na rin sa bandang kurba or ano, Bukayo. So, hindi tayo tutuloy, hanggang doon lang tayo. Palakas na ng palakas. Actually po kanina, malakas na. Yan. So, nagulat ako sa balita na on the way pa lang pala dito sa aming probinsya. So, yung malakas-lakas na kaninang yon ay less pa pala yung kumpara doon sa maaaring maging epekto dahil ngayon pa lang papasok eh. Hindi pa pala yung kanina. Ay, ano pa kaya ang lakas mo pwedeng ibigay nito? So, Lord, keep all of us safe. At sana hindi na masundan ito hanggang Pasko at sa mga susunod pa mga araw. Ang lakas. Papahangin lang kami. Kung bakit kasi nakakalimutan ko rin mag-ano ng kapote. Kasi kailangan ko rin minsan yung paglalabas. Siyempre na, kagaya nito, eksenang ito. Lumalakas na. Ah, nakahangin ka na agad! <laughs> Kukuha na pa sa'yo ng ron eh. Okay, let's go. Naghihintay si Joseph, sasama si Joseph.
Sa south naman ang kuan, signal number 3.
Ano na?
Sa south. Victoria, Bulalacao.
Sinasabi niya yung pabundok, yung pataas. Ay, siyempre hagip din to kasi katikit tayo eh. Wala akong bukas na gasolinahan. So, malamang na hindi tayo makalayo. Which is, yun. Okay lang. Sign na hindi na tayo dapat panlumayo.
Salamat, Idoy. Bagyo na masyal.
Bagyo daw na masyal. Eh kami rin naman. <laughs> Kama ni Cesar, mapupurot ko eh. Asa na kaya si Joseph? Saan ko natin siya nakita kahapon? Wala si Joseph eh. Sabi niya nasa compound siya. Atigil tayo din eh. Basta ka magaga! Bagyong bagay kung saan saan ka naggagaor?
Eh, hinahanap ko si Aling Charing.
<laughs>
Eh,
Ako daw si Alin Charing kasi. Kasi ang tagal ko. Papasok! Cesar, parang ayaw mong papasukin si Joseph.
kaya nga. Bawal pa Cesar.
<laughs> Ang hamit pa masyal eh.
Kanina talaga yung umuwi ako, basang-basa ako.
Ano na?
Galing ako doon, nagpakain ako ng aso. Mga alauna, paglabas ko yan, lakas ng ulan, baka kakot abutin ako doon. Ay, ako'y basang-basa, nagpalit, butit may damit ako dyan. Oh.
Ayun naman po mga kaibigan, tayo po ay ano naman stranded. Ah, sila pala. Pa, mahaba na naman yan. Hanggang saan na naman kaya yan?
Mula kanto ng Bayanan Dos, papuntang Sapul.
Grabe oh. Ang masama niyan yung mga nabubulok na mga pagkain.
Ha?
Di, Diyos ko po.
Ay, pinagbebenta na. Ano daw,
Saging.
Ay, oo, oo, oo.
20 pesos daw ang ano eh, kilo ng ano, ng rambutan.
Hipon. Ah, magtingin-tingin dito ba kami mga hipon-hipon? Usually, nakakita ko nung last year eh.
Oo, oo, oo.
Mga hipon-hipon na dyan na lang ibinagsak.
Tigta 30?
Oo.
Oo. So, ang haba na naman. Alam mo, nung may van yan, ako'y talaga napunta sa mga van yung may mga bata.
Oh.
Kaya papasok ko sa bahay, stranded sila ng 2 araw.
Kaya nga eh.
Doon sila sa bahay, 2 araw.
Pa, yun pa.
Kasi may mga tindahan na hindi nagpapano sila.
Nagpapatapat.
Oo.
Okay naman na rin ganun rin bagyo. Eh, kahit pamatapatan yung business ko, eh, okay lang. Hindi naman araw-araw, ari.
Oo. Pero yung mga yan ay talagang maganda ang ano ng ating gobyerno sa tuwing nilang may na-stranded talaga ay nagbibigay talaga sila ng pagkain mga yan.
Ganun. Parang support. Oo, baka mamaya yung iba. Si Arlene, nakikita ko nagbibigay din eh. Ayan po, talagang mahaba. Ilang kilometro to? Siguro mga 10 kilometro yan. Grabe oh.
Ang grupo nila Tita Nanet, Geronimo, ang kanilang Rotary Club, Robatology. Kaya ng City Hall. Nagbibigay dyan ng mga pagkain na pampalipas gutom.
Ay, talaga na.
Si Chen Mari, Chen Mari.
Yung rescue. Ah, police, oo nga.
Mga namimigay na.
Ay, may namimigay na, oh. May namimigay na.
Meron pila.
Hindi, pwede tayo sa 12. Papagasolina na sana kami ron sa Caltex at baka sarado rin yung iba.
Oh, ang haba, Mari.
Pero i-try namin dito sa 12, malapit lang naman. Kasi hanggat maaari gusto ko sana, eh, lahat ay Shell ang napasok dito.
Meron, meron.
Yun ang advice sa amin eh. Pero tatlong beses na rin napasok na to dahil nagkataon na wala kami ng gasolina sa isang malayong lugar. Pero hanggat maaari, hanggat kaya, di Shell tayo. Nadugsong pa rin, dini.
Hanggang Victoria yan.
Kaya, ay, may message ko si ni Dexter kasi baka kasama sa kanila, binabaha na sila sa mga ordinaryong ulan, malalakas na ulan, eh lalo pa pag may bagyo ngayon. Ay, check natin si Dexter.
Eh, tapos naman,
Pero hindi man kami makakatawid po ngayon, talagang baharo.
Inay, ang ano pa, ang connection ay patigil-tigil.
Kaya nga. At ang brown out, nakailang brown out na yata, nakapitong brown out na yata simula kagabi.
Oo.
Ayan, wala na dito. Ay naku, sarado nga. <laughs> Sarado. Tigas ang ulo ko, magpapagasolina na ron eh. Ay, hindi balik, tayo na may babalik na rin. Pero gusto ko sana mapuntahan yung lugar na yon.
Sa Bukayaw.
Oo.
Yan.
Ay, pwede na tayo din mapagasolina, baka tayo makapusin eh.
Oo, malapit.
Di, Bukayaw lang tayo eh. Baka di tayo makatawid.
Ah, so sige, sige. Kaya pa naman yan, ano?
Hmm.
Yan po, pagbaba ng tulay na yan, Bukayaw na. Yan ang malimit bahain. Simula pa ng unang-unang panahon. Batang-bata pa ako.
Tignan natin.
Sigurado apaw yan. Slow down din ha. Ay, hindi pa. Ay, oh, apaw na nga.
Taas na oh.
Oo, apaw na nga, no? Hindi ba siya?
Mga fake news, yung mga inaano, pero kanilang mga sasakyan, i-ready na sa taas, oh.
May balik yung kuwan, baha.
Kaya nga, yung ibang mga inire-repost yung mga nung nakaraan, ng mga una-unang panahon, nang wala namang explanation sa description at sa title.
Oo.
So, just for the views. Ay, grabe talaga.
So, unti-unti na po sila naghahanda yung kanilang mga sasakyan, ilalagay na po sa matataas na lugar.
May mga taong ganun. Ay, hindi naman pala tatagal ng kuha, no?
So, yun.
Nasa taas na ng sasakyan.
Ang mga kabahayan na wala ng tao. Nasa ano na, nasa na sila.
Oo. So yeah, ito mga to, lagi silang lumilikas. Itong area na to ay lumilikas lagi ang mga tao because taon-taon na nga, wala nang pagbabago. Okay, so umikot na po kami. Yun po mga paglalagay ng ano, ayon kay Consel Joseph, yung mga paglalagay ng sasakyan doon sa ibabaw ng tulay, ay isa na yun sa kanilang paghahanda. At na-inform ako ni Joseph kasi sabi ko wala na bang baha doon, ito na pala. So may development naman pala. Hindi kagaya dati na talagang punong-puno na ito ng tubig. So yun, good news. Kasi nung last time, nakalubog si na Sandra dito eh. Or baka naman less ng ulan, hangin ng malakas.
Oo.
Ayun ang mga sasakyan. Oo, so tama.
Dito sila.
Kaya walang masyadong baha ngayon ay less ang ulan dito sa area na ito.
Pero hindi pa rin tayo magpapakasiguro kasi ang ulan, ang baha ay nanggagaling sa mga kabundukan.
Kaya,
So isang sign niya sa pagtaas ng ating tubig dito sa ilog ng Bucayao.
Wala na si Babaw mga
tama.
Yan ay nanggagaling sa mga taas na bundok.
babaw.
Ayan.
Baka doon maulan.
Panigurado na.
Ano ka nga dito sa dali?
Ayun, no, malaki na inay.
Tingnan ko lang anong tubig. Ha?
O, konti na lang.
Ayan, oh. Rescue.
Tara, tara.
Ay, meron pa din eh. Oh, ayun. Oo. Okay, ang importante ay medyo tigil na yung si Raulo, tatay ni Ira. Kaya tigil ang mga sandali. Ano ga? Nagbibigay kami ng ayuda.
Ay, uy! Ano ga? Ay, meron kang ganda na diyan.
<laughs> Ay may lumi, ipapaluto pa.
Ay, sa puta, ay, maaari ka naman ganun.
Pasensya na ho kayo. Ay kayo isang dadalhin sa center.
Eh, hindi ho, din nilalang at marami ho dito nagugutom.
<laughs> Ari tatay ni Ira. Lampas na kami. Punta kami pier. Ayan. Ay, sarado. Sarado talaga. Yun. Close sila. Sarado ang Calapan Pier. Ay, akala ko makakapasok tayo. Tingnan lang sana natin yung mga naglalakihang alon ng dagat. Itong Calapan to Batangas ay between 1 hour and a half hanggang 2 hours and a half sa mga barko.
Ang ticket sa isang normal, sa isang tao na walang discount ay 500, 600 na. Oo, yun ang alam ko, 600 na. Tapos, kulang-kulang lang ng konti sa 400 yung ano, yung kagaya natin ng mga 35 and above.
Ano?
Ayan. So mukhang totoo nga na bumabalik, pabalik-balik, eh, bumalik na siya ngayon, palakas na ulit. So, kanina malakas ang umaga, then kumalma na kanina, di ba? Na lumakas na naman. Ang dami naglaglagan dito. Tayo po'y uuwi muna. Si Joseph ay bumaba muna sa kaibigan namin. And then babalikan natin siya. Mag-aano lang tayo. Magpapalit ako ng ano. Papunta po tayo kay Raul. Lumakas! Ah! Ay, God! Ah!
Doctor
Si Joseph po ay bibili lang ng tuyo. Eh, siyempre, kasarapan ngayon. Ng tuyo tapos sabaw sa kape. Sanay kami mga taga-Calapan ng sabaw sa kape. Yung mga, ano na, hindi naman, siguro yung mga kabataan hindi, pero kami nun. Itong kilala rito na tindahan ng tuyo talaga na dinadayo. Tingnan natin. Kasi pagpunta ng Japan, nagbibili si kapatid ng biya, so bibili natin siya dito, ibabata sa papel. Tapos doble-doble, tapos saka scotch tape. Nakakalusot naman. Lakas. Ano ang tawag dito? Dati, ano ang tawag dito? Yung maliliit namin na kinakain dati.
Bisugo.
Ah?
Bisugo.
Ah, bisugo. Yun, kasasabi lang naman ng munggo, ah. Ari, oh.
Ito, magkano to, ito, ito?
Ari, anghel. Ito, tanda ko yung anghel.
Anghel to?
<laughs> Oo.
250 ang kilo.
Nakareposit.
30. Pwede ito.
Ay, siguro parada.
Baka doon sa likod.
Ay, saan? Meron ba?
Sa likod. Hindi, sa likod. Siguro kaya
Ah, dahil mababasa.
Ay, bandaanan?
Sabi ko sa'yo, dyan ka lang sa labas. Pare ka, pasok ka din, upo ka din.
I remember when I saw your face from afar. In an instant I was changed. You're the earth and I'm your moon, and I'll always love you.